Welcome sa aming buhay-buhay dito sa Dubai. At ngayong araw nga mga be, inamag na rin itong video na to dito sa aking cellphone. Kasi akalain mo pa naman makalipas ang anim na buwan ng aming bakasyon, eh ngayon ko pa lang siya maia-upload. Pero huli man nga daw, di ba, ay nakakahabol pa din. Bale ito nga pala mga be, yung kami ay nag-outing sa Nasugbu, Batangas. Karugtong ito nung Tagaytay Adventure. Dahil nga after nga ng Tagaytay, ay dumiretso na kami agad sa Nasugbu. Dahil nakapag-book nga kami dito ng kubo malapit sa dagat mga be. At uh, grabe talaga yung experience namin papunta dito. Dahil yung daan eh taas baba talaga mga be. Akala ko nga hindi kami aabot. At kung talagang na-stuck kami sa daan, kawawa talaga kami kasi talaga yung dadaanan mo mga be para siyang mga gubat. Talagang pagka nahinto ka, iyari ka talaga. O di ba, napaka-compact ng araw namin. Pagkatapos namin kumain, magsimba at pumunta ng Tagaytay. Pagkatapos naman kinagabihan ay dito naman kami sa may Nasugbu. Para nga makapag-bonding-bonding bago nga kami bumalik ng Dubai mga be. At pagpasensyahan nyo na nga yung aking boses kasi ito naman talagang sobrang sakit ng lalamunan at barado ang aking ilong. Kaya ganyan ang ating boses mga be. Kinagabihan nga mga be, ay nagpaluto na rin si ate ng mga kakainin namin. At may mga ilang tira kaming pagkain dun sa Ridge Park dahil nga sobrang dami. Kaya naman kinain na rin namin dito. Tapos yan, nung gabi ay nag-arkila nga kami ng video. Okay, chill chill. Kantahan lang ang mga person at uminom ng onte. At naisipan nga naming maglaro neto mga be dahil nga pinapatay na ng barangay yung video okay dahil nga alas diyes na rin ng gabi. At fast forward nga mga be ay kinabukasan na nga ito at napakasarap naman talaga ng aming almusal. Pagka nasa Pilipinas ka nga mga be ay piling hari at reyna kayo dahil naman wala kayong gagawin <laughs> kundi magantay lang ng lulutuin ng mama nyo, ng tita nyo o ng papa nyo, o diba? Kasi mga be, ibang-iba talaga kapag ka nasa Dubai dahil kami lang dalawa, talagang wala kaming no choice dahil nga kailangan namin bumangon para maghanda ng pagkain o babaunin. At ayan na nga ang mga birthday girl, si Ate Nining at saka si Mama. Ayan na nga mga be ang aming food. Nagkilaw din sila dahil nakabili nga rin sila ng malaking isda. Ayan na nga ang aming mga almusal mga be. Napakasarap talaga. Tapos yung simoy pa ng hangin dito, eh napaka-refreshing dahil nga probinsyang probinsya siya mga be. Ito talaga yung mga bagay na nakakamiss kapag ka nasa ibang bansa ka eh. Yung mga ganitong tanawin. Tapos syempre yung mga kasama na din. Yung mga magulang, kapatid, na ganyan. Kasi syempre kapag ka sa ibang bansa eh, kahit naman may holiday o long weekend eh, hindi ganun kasaya. Kasi nga ganito yung mga gusto natin eh. Ganito tayo sa Pilipinas eh, di ba? Yung pagka may mga ganap eh, may gatherings talaga. At makikita mo lahat ng mga mahal mo sa buhay. Ayan yung mga namimiss ng O F W na ganap.
At ito yung hindi mapapantayan talaga ng pera mga be. Kasi nga syempre, kasama mo yung mga mahal mo sa buhay at uh, nakakapag-bonding kayo at nakakapag-usap tungkol sa mga bagay-bagay. Pero bago pa tayo magkaiyakan, at ito na nga mga be, ang mga person at sumasayaw ng Paro-Paro G. At nagbihis na nga rin kami mga be, syempre para ma-enjoy namin, eh pupunta na kami ng dagat dahil nga anong oras na rin yan. Maya-maya lang ng tanghali, mainit-init na yung araw, kaya naman sinulit namin. At morning time pa nga lang ay pumunta na kami dyan. Ayan nga pala ang tanawin mga be dito sa Nasugbu. At kahit hindi siya white sand, eh na-enjoy naman namin mga be. Ayan nga si Papa ko, oh, di ba? Papa picture pa nga ang person. At nagliliwaliw naman ang mga person doon sa may dulo, oh, di ba? Ang saya nga ng ganito talaga mga be. Sana nga lang din eh mas matagal pa yung bakasyon namin para mas marami pa kaming napuntahan. At isa nga yung mga ganitong bonding mga be, ang motivation natin para magsikap ulit, magtrabaho pa ulit at mag-grind para naman pagbalik natin eh maitreat natin kahit papaano yung pamilya natin sa mga maliliit ba na ganito. At ayan na nga ang mga person at nakaupo na sa gilid si ate dahil init na init na. Pinicturan ko nga din sila mga be. At after nga nun ay nandito na kami ulit at bumalik na dito sa kubo. Dalawa nga pala yung binili namin dyan mga be. Ay hindi pala binili, di ba? Ang yaman. Inupahan pala. Yung isa ay kubo na medyo malaki na hindi air condition at yung isa naman ay air condition. At ito na nga ang aking marimar, oh, sumasayaw na. Napangmalakasan. At ito rin sila Ate Nining <laughs> sa gilid. Nagsasayawan. Pak, sino ka dyan? Tapos ayan na nga mga be, ang pinaka namimiss ko talaga dahil talaga ako yung tipo ng tao na gustong gusto talaga ang mangga mga be. Napakasarap niyan dahil bagong pitas.
Mmm, yummy.
Tapos nga pumunta nga kami dun sa may tindahan dahil gusto daw ni Arky ng strawberry shake. Kaso nga lang eh wala silang ganoon, kaya naman bumalik na lang kami. At pagbalik nga namin mga be, nakabalat na ang mangga, kaya naman nilantakan natin yan. At ito na nga ang mga person, oh, di ba? Para mga buang. <laughs> Nagsasayawan at pinapasayaw nga din namin si Arky. Pero siguro sa isip niya, ano kayang ginagawa ng mga ito? Bale mga be, ito nga pala yung part one ng aming pagpunta sa Nasugbu. Ang galing sumayaw ng papa ko, di ba? <laughs> At yung part two mga be ay i-upload natin bukas. O, di ba? Sana sipagin tayo mag-edit. Kasi nga mga be, medyo mahaba-haba talaga. Yun, nung nag-island hopping kami, yun ang i-upload natin. At ito na nga ang mga sexy sa kadagatan, o, di ba? Pangmalakasan. Kaya tanggal dito na lang tayo mga be. Abangan nyo ang part two. Don't forget to like, follow, and share. Paalam!